Yempo o manok?
Manok na lang. Alright mga ka-jokes, magpapabili lang ako kay Daddy ng yempo.
Yo mga ka-jokes, magandang hapon po sa inyong lahat. At uh, ngayon ay uh, si Kian ay uh, magpapabili daw ng yempo. Gusto daw niya ng yempo ngayon mga ka-jokes. Kuha ko muna ng battery doon sa taas. No? Lobat pala to. Lobat pala tong ating battery, kaya palitan natin. Uh, gusto daw niyang ulamin ngayon ay yempo daw mga ka-jokes, no? Kaya pupunta tayo doon sa labasan para bibili tayo, no? Uh, gusto niya food, uh, food trip siya ngayon, no? At uh, gusto niyang ulam ay yun na nga. <laughs> Alright. So maulan pa rin dito mga ka-jokes, no? Basa si ano? Basa si X R M. Yan, uh, wala nang ano, wala nang ulan, hangin na lang na konti, no? Uh, ano na. Uh, matiwasay na. Sana tuloy-tuloy na ito, no, para maka makakilos na ng maayos sa mga tao, no, kasi dahil sa ulan na to medyo naantala, no? So palit muna tayo ng battery mga ka-jokes. Yan na si Kian.
Alright mga ka-jokes, magpapabili lang ako kay Daddy ng yempo.
Yeah, let's go. Bakit gusto mo ng yempo, nak?
Namimiss ko na yan eh.
Nami-miss mo na yempo?
Sarap-sarap pala man.
Ah, uh, uh, alright, let's go.
Ay, wala pa tayong helmet.
Hindi, dyan lang naman tayo sa labas. Ah, sa, dito lang, sa loob.
Oo nga pala.
Dito lang tayo sa loob. Dito tayo lalabas. Dito sa loob pa lang, meron na dito.
Ah, malapit din sa may simbahan.
Oo, meron doon sa harapan. Alright. Let's go mga ka-jokes. Shout out pala kay Kuyang Emit. Yan, kay uh, Kuya, kay Kuya Mariano. Kay Sir Eugene, shout out kay Sir Eugene. Kay Nanay Sarah Q T V, shout out.
Patayin mo muna, anak. Alright, bili tayo dito, Senyor Pedro. Wholesale. Ayan. Yempo. Ayan. Tao po. <laughs> Yan, yempo mga kajokes. Oh. Wow, sarap. Sarap. Yempo o manok?
Manok na lang. Para mas masarap ang ulam.
Ha? Yempo o manok? Yempo yung lagi mo sinasabi.
Hindi, manok na lang.
Ha?
Manok na lang para partner sa sabaw.
Manok na lang?
Para partner sa sabaw.
Ah, nagbagong isip mga kajokes, manok na lang daw. Isang manok. Ah, isang manok, nagbago, nagbagong isip. Bakit nagbagong isip mo?
Para partner sa sabaw.
Para partner sa sabaw. Okay. Yun. Binabanatan na. Yempo. Pero sa amin, manok. Yung yempo parang hindi pa luto eh. Manok na lang para mas malambutin. Isang manok. Yun. Chop na po. Yun, sinap na mga kajokes. Thank you. Yun. Ah, magkakamay si Kian. Ah, mainit oh. Mainit. Yes. Sarap. Oh, kumata. Sige, ayan, sige. Okay. Alright, mga ka-jokes, let's go. Tuwang-tuwa na naman ang Kian. Oh, grabe oh. Ha?
Ang bango.
Bango?
Let's go, tayo lang. Pasok ko muna natin yung pera. Okay, let's go mga ka-jokes. Ito simbahan namin dito. Ha?
Ano kaya yung sa taas ng simbahan?
Alin? Ah, parang, ah, ano yan?
Para pintuan?
Yung pintuan para sa paglabas dito banda. Ayan, tara. Alright mga ka-jokes, tapos na kami. Alright mga jokes, payong-payong muna tayo. Malaking payong. <laughs> Punta ako dun sa ano, sa uh, talipapa mga ka-jokes, sa dulo na yan, oh. Sa likod ng dulo na yan. Ayan, pupunta ako doon kasi bibili tayo ng bibili tayo ng ulam mga ka-jokes, no. Hello! Yeah. <laughs> Maring Merna. Ayan. Shout out. Okay. Let's go. Ate! <laughs> Wala pasok? <laughs> Oh, si ate. Ito yung sa anak niya. Ito yung uh, bahay nung anak nung kapitbahay namin doon na ano, na nasa corner din yung bahay niya mga ka-jokes. Yung bahay niya nasa corner din. Uh, yung dilaw doon. Oh, sa kanya yon, yung si ate na yan. Tapos bahay ng anak niya yan. Pagka corner talaga mga ka-jokes, maganda ang dating. Oh. Pagka corner, maganda ang dating ng bahay kasi napapal napapalaki. Yun. Napapalaki ang bahay. Yun. Umuulan, umuulan. Grabe ulan. Maganda rin pala pag ganito. Oh. Ang lagyan mo ng tile sa parang bricks bricks ang gilid. Ah, bibili ako ng ganyan mga ka-jokes. So, yung yung ano, tawag no, nung itim na yun na ilagay doon sa gilid para sa motor. Sa doon sa ano, sa H R M. Yee! Ginaw na naman mga ka-jokes. Maginaw na naman. Dito. Ah, dito pala tinatambak yung mga ano.
Tingnan natin to dito. Mga panambak, oh. Ah, ito yung kanal dito mga kajoks. Naayos na yung kanal dito. Kasi pagka baha talaga dito sa amin mga kajoks, yung tubig galing doon ay dito talaga babagsak lahat. No, so kawawa yung dito banda. Pero sa ngayon okay na. So naayos na yung kanal. Nilagyan na ng ito. Nilagyan na ng magandang daluyan. Tinanggal na yung mga dapat tanggalin. Ayan. Tapos yung mga bags, yung mga ano dapat tama talaga yan dito ilalagay. Yung mga tibag-tibag na mga bahay-bahay. Oo. Para mas maging maayos. Yun. Ayos. Pero swerte din yung mga kajoks, yung mga nakakakuha ng malapit dito sa sa kanal. Kasi yung mga excess na lupa, mapunta na sa kanila. Ayun lang, ang problema lang doon pagka uh, bumabagyo nga. Pagka bumabagyo, malakas ang ano, talagang sila ang unang na, na anuhan. Uh, ang kagandahan ano pag walang ulan. Pero kung maganda naman yung daluyan, katulad ng gano'n na napapaayos, ayos din. Ito mga kajoks, oh, inner lot. Oh, napapaganda niya inner lot. Oh. Ah, di ba? Napapaganda niya inner lot. Mga ganyang extension mga kajoks, konti lang gagastusin dyan. Lalo na pag gagamitin mo mga metal paring, mga mga ano, tawag noon, yung ginagamit mong bakal, purlins. Yun, mas makakamura ka sa ganun. Ito naman, corner. Yan o. Yan sa harapan ko mga kajoks, corner yan mga kajoks. No? Uh, napapaganda din niya, napapalaki din niya. No? At merong isang extra na kinuha sila na extra lupa na bahay din yan, inner lot. Kaya mas lalo lumaki yung kanilang area. Ginawa nilang negosyo. Alam niyo mga kajoks, yung malaking bahay na yan, nung panahon na ako ay naginegosyo pa, halos kapareho lang ko yan, kasabayan ko yan, mas malakas pa ang tindahan ko niyan dati mga kajoks. Pero ngayon, tingnan nyo. Oh, ganun na sila kalakas talaga. Pero magkaibigan kami niyan. Tao po! Yan mo na yan. Pabili yung ulam. Ulam. Ayan, gulay. Gulay.
Balot?
Ah, balot. Ulam.
Alright, so mga ka-jokes, nakabili na tayo ng ulam. Ito na yung ulam nabili natin. At sarado. Ang itlogan, sarado. Pero di bale, hindi naman tayo muna bibili ng itlog ngayon dito din, sarado din, no? Alright. Yun, naalala ko dati nung may water station pa ako kahit gabi. Ah, kahit gabi, kahit uh, madaling araw, hapon, tanghali. Biyahe pa rin para mag-deliver. Ay, wala pa talaga yung aking gustong bilhin. Wala pa. Okay. So, let's go. So, nung nag-inquire ako mga ka-Diyos, ganyan ang nakita ko doon na display na Toyota. No, pero yung kukunin natin is yung black na ganun. Pero wala pa, wala pang feedback na positive mga ka-Diyos. Yeah. Yeah. Wala pang feedback na maganda-ganda. Alright, let's go. Malakas ang ulan. Parang sarap mag maglakad-lakad na may ulan. <laughs> Basta may payong lang. Yeah. Yan mga ka-Diyos, oh, maganda rin yung bahay na to. Ayan lang. Yan oh. Corner din siya mga ka-Diyos, pero napapaganda niya yung corner. Yan oh. Napapaganda niya yung corner. No. Plano ko sana doon sa, sa kabilang bahay dati kung hindi pa nakuha yung isa, ganito sana. No, nung hindi pa nakuha, ganito sana. Malaki yun. Kasi dalawang unit yun mga ka-jokes, dalawang unit. Uh, para sa taas sana, lahat ng mga suward. Invite ko pagka ano, may mga okasyon yun. Ganyan dyan sa taas lahat. Yan, kaso lang hindi ko na tupad yung pangarap na yun kasi nga nakuha na yung isa, isang katabi ng bahay ko. Yung isa lang nakuha ko kaya sige lang. Uh, lahat naman ang nangyayari sa buhay ay may purpose yan mga ka-jokes. No, hindi lahat ng panahon, lahat ng kagustuhan natin ay makukuha. Hindi. Ito rin mga ka-jokes, tingnan nyo. Oh, corner din siya. Oh, di ba? Napapalaki nila ang corner. Ano? Napapaganda nila.
Ano yan, boss?
Bibili ka.
Bago yan?
Ah.
Ano yan? Mainit pa?
Nine ka.
Ano?
Tatlo fifty.
Pandesal?
Bibingka.
Ah, bibingka. Tatlo fifty?
Hmm.
Ah, sige, pabili ako. Bibingka daw mga kajok. Akala ko yung sinabi mo, bibili ka. <laughs> Tatlo fifty.
Grabe ulan.
Grabe ulan niya. Saan yung ginawa, boss?
Dito lang.
Ah.
Diyan sa Alex. Ano ito?
Alright, ito na mga kajokes. At uh, ayan na, binili nating ulam. Ayan. Dito sa kabila pala, ayan. Tapos yung gulay na yan. Tsaka bumili akong bibingka kanina mga kajokes. Na nawala yung aking video kanina nung pagbili ko nung ano kasi nagluba tayo bigla. No, so yan na nga mga kajokes, kain na tayo. Let's go mga kajokes, kain tayo. Tuloy-tuloy lang. Maulan dito sa amin ngayon, grabe, ah, ang lakas ng ulan kanina pang uh, umaga. Lakas, uh, hangin na may kasamang ulan. No, na malakas talaga, grabe ang patak, no. Pero ngayon, uh, kalma na siya ng konti. Pero di natin alam, uh, may bagyo na naman na parating mga kajoks. Ayan, oh. Umuulan na naman. Ang kalsada ay basa na naman. May parating na bagyo. No, so sana matigil na yung mga bagyo na to para para naman na uh, makapagtrabaho naman ng maayos yung ating mga kababayan na nagtatrabaho sa labas mga kajoks. Let's go. Kain na tayo mga kajoks. Babush muna! Hihi!